Trops.
fifty-two, fifty-two kilos.
fifty-two. Sana mo, wala pa nga yung ten kilos. Oh, eleven kilo lang, eleven kilo.
Ay, tignan mo kasi, madadaya ka, madadaya.
eleven kilo, mga ano lang, mga lata lang yan.
Madadaya ka ng mga tao.
Mga lata.
Kunang ko.
Pinag-ipunan, kahit isang araw lang yan.
Huwag ka lang maingay dyan.
Eh, mag-ano ako? Magbenta sana akong tanso.
Oh.
Kaya, may tanso na pa.
Tanso. Ano, next ako, next ako.
O yan. Sige.
Oh, ne.
Yes!
Sabihin na kayo ng tanso, parehas patay ng tanso.
Tapos, hindi ko akalain tulos. Kala ko nagbago ka na. Kala ko isa ka ng anghel. Nakita ka na, nag-ano, nag-ano ka na eh. Nagsisimba-simba ka na eh.
Alam mo,
Ano, ano pala pala yun? Props lang, props.
ano, parang di ako mabuking ng ano, ng plano ko. Ano, pakitang tao lang yun.
Oo.
Pero,
Boss, pakilo nga ako, boss.
ayan.
Ito.
Ay, pala.
Uy. Uy, five kilo. Ito, boss.
Por!
Burger sa akin. Nay!
Labog ka!
Ah, ang bigat. Paldo! Paldo na naman si Kulas. Kwarta, diskarte at walang diploma pero mapira. Sabihin niya ako dito. Oh, pera na naman. Alam mo na, ah.
Aray ko! <laughs> Aray ko! Nga. Baka mahalata pa sa pool. Nga. Baka sabihin nyo, sinunog ko to. Diskarte lang para mabuhay. Una-unahan lang yan eh. Dito yun.
Ilang kilo, Trops?
fifty-two, fifty-two kilos.
fifty-two. Sana mo, wala pa nga yung ten kilos. Oh, eleven kilo lang, eleven kilo.
Ay, tignan mo kasi, madadaya ka, madadaya.
eleven kilo, mga ano lang, mga lata lang yan.
Madadaya ka ng mga tao.
Mga lata lang.
Meron ba ako dito? Boss, paldo to, boss.
Okay. Saan galing yan?
Huwag ka naman, ano, huwag ka nang ano dyan, wala kang kina...
Mga pinanakaw yan, Trops, ha?
Wala kang kinalaman dyan. Wala akong alam, kakagising ko lang.
Paldo tayo ngayon, Trops.
Paldo!
Woo! Ano all? Okay, labas mo, Trops.
Isang buwan din, isang buwan din yan, ha? Ang tagal din yan, pinag-ipunan ko.
Pinag-ipunan, kahit isang araw lang yan.
Huwag ka lang maingay dyan.
Eh, mag-ano ako? Magbenta sana akong tanso.
Oh.
Kaya, may tanso na pa.
Tanso. Ano, next ako, next ako.
O yan. Sige.
Oh, ne.
Yes!
Sabihin na kayo ng tanso, parehas patay ng tanso.
Hindi mo ko ah.
Sabi ko na eh.
Sinusundan mo ako, no?
Hindi, magbibenta rin. Saan galing yan? Dahil sasabihin kita.
Hoy, huwag kumingay. Eh, saan galing yan? Sumbungin kita.
Oh, <laughs> wag!
Nagsumbungan pa, oh. Huli na.
Boss, huwag kumingay, boss.
Okay, last. Ano yan? Tayo, paldo ah.
Ah. Ikaw ang baldo, boy!
<laughs> Aray ko!
Saan ka na, balde, balde?
<laughs> Ayun o. Di ba naghahanap si Barba nakaraan ng mga wire? Nasaan daw yung mga wire?
Oh. Kaya pala pala ang hagilap niya, wala na.
Wala na!
Sunog na, oh!
Sunog na!
Ang galing! Sa akin ito, sa akin, oh. Ano eh?
Mga pintura.
Kaya pala yung mga pintura doon, tapon-tapon.
Before.
Tinapon mo yung pintura para mabenta mo yung lata.
Wala na. Oh, tinatapon ko, hindi ko ginagamit. Nagtatapon sa kanal, sabay binta ng lata.
Ikaw talaga, mauutak ka talaga, Las, ha?
Kaya ganun, pre, pumu...
Las, sasabihin kita, Las.
Wag, pre. Pumupuslit ka, hindi ko rin alam yan. Dapat pala, alam ko yan. O, dat, nag-ano tayo, nagsabong tayo. Pakilo natin. Gumagawa ka ng sarili mong galaw.
Hindi, hindi pwede yung gano'n, Las. Ano, pagulang ka eh. Ano ba ba kita? Sige na, ano mo na sa kanya?
Sige, tapusin na kita.
Eh, mandarambong ka pala. Nag, kala ko nagbago ka na.
Pre, wala, wala. Akala mo lang, ikaw nga rin, oh. Pumupuslit ka pa.
Okay na, okay na.
Sa akin yan, dala ko sa bahay namin yan.
Oo, wala ka kayong junk shop sa inyo. Wala kayong ano, construction sa inyo, construction site.
Okay, kilo mo.
Sa ano?
Paldo, puro tanso, oh. Hindi ka kumuha ng lata.
Ito, ito. Yan, yan, kilo.
Ilang kilo, ilang kilo?
Pre, yung ano mo, balikat, pinapasan mo yung balikat mo.
thirty. Ayun, yun.
Duga mo. Oy, ayusin mo yan.
Purang na yung kilos.
Tatlong kilo.
Tatlo lang.
Oh, tignan mo. Ayusin mo ang kamay mo.
Malaki, oh.
Ayusin.
twenty-five.
eighty-five ang duduga nyo. Magnanakaw na nga kayo, ang duga nyo pa.
Ano ka ni?
Aray ko.
Magano ka ni? Tapat ka ni.
Alam mo na, sabi ko, kawatang hype ka talaga ah.
Ikaw yun.
Dito pa tayo nagkita. <laughs>
Talagang coincidence, no? Ang galing.
Oh, pinagsama ko na yung resibo nyo. Gcash ko na lang ah.
Oh, sige, sige, sige. Uh, ay, ano na, Las.
Ano yan?
Halika rito. Las, hindi ko akalain to, Las. Kala ko nagbago ka na. Kala ko isa ka ng anghel. Nakita ka na, nag-ano, nag-ano ka na eh. Nagsisimba-simba ka na eh.
Alam mo,
Ano, ano pala pala yun? Props lang, props.
ano, parang di ako mabuking ng ano, ng plano ko. Ano, pakitang tao lang yun.
Oo.
Pero,
Magkano, magkano nabenta mo, Las?
one hundred fifty-two.
one fifty to sa akin. three seventy-five.
Oh, laki na sa'yo, unang... Dapat bantay tayo, ah!
Uy.
Unang ano ba? Parehas ng pinanggalingan ng ninakaw natin yan, ah!
Sino mas marami na nakaw sa atin?
Ikaw.
Ah. Uh,
Oh, ang pinapalabas mo, ikaw ang pinakakawatan sa atin dalawa.
hindi.
Ako puslit-puslit lang.
Chamba lang, chamba lang.
Tinambahan mo.
Oo.
Oh.
Wait lang, kukunin ko muna dito yung bayad, ah.
Patayin kita. Baka bawasan mo yung sa akin, ah.
Hindi.
Boss! Boss, pakilo nga ako, boss.
Ayan.
Ito.
Ay, pala.
Uy. Uy, five kilo. Ito, boss.
Por! Putang ina, ano yan, por?
Ano yan? Ano ba to?
Hawak mo! Kawatan ka!
Uy, wag mo pagsa...
Kawatan ka!
Wag mo pagsasabi ng kanyang masama, ha?
O, anong binibenta mo? Anong binibenta mo?
Ito, mga to, di naman ginagamit to.
Retaso yan! Kawatan!
Uy, tatanggalin kita sa trabaho mo.
Wag!
Kumaingay dyan, baka maka, may makarinig sa atin.
Ako man mag-iingay, hindi ako mag-iingay.
Ano, ay, ikaw, anong ginagawa mo dito? Nagbenta ka na naman ng tanso.
Bantay nga ako dito.
Puta na, magnanakaw! Magnanakaw!
May kawatan!
Uy!
Ayun!
Ano ginagawa mo ba dito?
Por, akala ko, kami lang ang kawatan ni Rene. Pero bakit ganun? Pumupuslit ka pala, kawatan.
Huwag ka maingay dyan kasi kailangan ko rin ng mga ganito. Buti nga, ikaw lang nakakita sa akin eh. Si Rene, nandun nagtatrabaho pa yata oh.
Ang gumagawa?
Nag-text sa akin, O T O T daw siya doon.
Ote.
Ito na yung pera. Ayun na natin ang pagbenta ng tanso natin.
Oh, ito yung pera.
Magkano yung benta ng tanso nyo?
Malaki din.
Ha?
Oh, tinan mo.
Oy!
Ay, ba? Paring Rene, kawatan pala siya!
Agoy!
Oh.
Agoy!
Kabul!
Tayo kayo yung dalawa, magnanakaw. Ano ginagawa nyo dito dalawa?
Ne, nakita ko siya niyo, bitbit niya niyo. Ayan niyo. Bitbit niya niyo. Wow!
Lupit mo!
Ang galing!
Isa lang yan, isa lang yan.
Yung mga, sinabi mo sa amin noon, yung mga bakal doon, huwag nyo gagalawin yan ha.
Hmm.
Yung pala, meron kang plano. Oh, Ngayon, kawatan ka rin pala, por.
Ngayon lang ako nagbenta niyan. Ngayon lang, nakakailangan lang.
Ako,
Para sa pamilya.
Drops, drops, drops. Huwag na kayo dito tumambay. Marami pa magbebenta. Oh.
wait lang.
Benta nyo.
Sa akin yung ano dyan, Re.
Ay, ay, yung akin, timbang, mamaya.
Mamaya na, mamaya na. Mamaya na, boss.
O, sige.
Dito, sige, labasan tayo ng ano, kakupalan dito, por.
Oh.
Kala mo, kala mo, sino ka santo umasta? Kala mo, sino ka malinis?
Malinis naman talaga. Eh, tsaka ngayon lang ako nagbenta niyan, no? Ngayon lang nyo ako nahuli din. Eh, sa inyo, matagal nyo na yata ginagawa yan eh.
Uy, baka ikaw!
Ano?
Kami, puslit-puslit lang.
Ito. Puta ina, ang dami ah. Kayo na yan.
Sa kanya yan.
Oh. Puro ano pa, pintura oh. Kaya pala di mapinto-pinturahan yung gilid doon ng ano.
Tinatapon niya yung pintura para ibenta niya.
Oh, umusubong na eh.
Tatanggalin mo na yan.
Wow, wow, wow.
Kaya pala yung kanal doon kulay puti na, tapos kulay orange. Tingnan mo, mga magnanakaw kayo.
Por, hindi ko akalain pero magagawa mo yun. Alam mo kasi, ang ganda ng tingin ko sa'yo. Kala ko perfect ka. Kala ko nga magiging ano ka eh. Di ba dati sa Kristan ka?
Oh.
Wala pala, hindi ka pala ano.
Tsaka ngayon lang naman ako nahuli. Pagbigyan nyo na ako, huwag nyo mai... Huwag kayo maingay.
Por, ganito lang yan. Isa ka pala sa katulad namin mga suhil at pasaway.
Uy.
Kawatan!
Ikaw.
Ang ano, sasabihin kita kay engineer.
Uy, huwag nyo susumbong. Uy. Ikaw, ano ba binibenta mo dito ngayon?
Ha?
Ano ba binibenta mo? Ba't yan dito?
Hindi. Ano, wala, hindi talaga ako dito. Ito nakita ko nagbebenta rito.
Hoy!
May binibenta tanso.
Huwag niyo na yung...
Dahil na, nagnakaw talaga yan.
Tanso!
Hindi pa nga talaga nagbabago talaga.
Boss! Asa si boss?
Kaya yung tanso.
Boss! Ay, ay, ayan!
Pati yung tanso na yan. Nang...
Ayan ang sa kanya! Ayan ang sa kanya!
Kaya pala hindi matapos-tapos na yung mga wiring doon. Ayan na, may, may sunog pa oh. So, sinunog to ka.
Sinunog niya. Sa palayan niya sinunog yan!
Sabi ko sa'yo, magsaing kayo, hindi magsunog ng tanso. Kaya pala may tanso.
Sa amin yan.
Tangina, nilikot talaga ng kamay ninyo.
Inipon ko yan.
Tanggal na kayo.
Hoy!
Sige, tanggal mo. Kontak ko si engineer.
Hoy!
Tanggal ka, tanggal ka nga, hype ka.
May, may number ka nun!
Ano? Huwag mo akong tatanggalin. Huwag mo akong sumbong doon.
Hoy, binabantaan ka oh!
Binabantan mo ako, ha?
O, di kayo tatanggalin. Huwag mo akong sumbong. Ganito na lang gawin natin. Boss, tara boss! May maganda akong gagawin.
Ay, ano yan, ano yan, ano yan?
Oh.
Ano, ano, ano yan?
Maga...
Ano kasi sinasabi eh.
Huwag
Magkano?
six kilo.
Oh, six kilo.
Magkano yan?
thirteen.
Ano?
Oh.
Ter.
Parang gulang mo naman. Meron ka, may sa demonyo ka naman. Ako na magpresyo, mag-ilan yan?
Oh, go. six kilo.
three K.
Ang laki niyan talaga, mababa pa nga yan eh.
three K yan.
There you go.
Bigyan mo doon, three K.
Anong ga? Kuha ka doon three K.
Yung three K na yan, yung kalahati pang inom natin.
Hmm.
Sama kayo sa akin.
Sige, parang hindi mo kami sumbong.
Oo.
Paano, susumbong talaga kita.
Huwag mo sumbong.
Di na.
Isumbong mo na.
Wala naman kayo sa akin picture eh. Wala naman kayo picture na nagkuha ko dyan eh. Isang alaala lang itong mangyayari. Inuman tayo. Tara.
O tara.
Boss, saan yung pera?
Hindi, ihatid na lang yan doon.
Tara. Inuman tayo.
Oo,
Ganun ka pala, por.
Sige, sagot ko lahat.
hindi mo iinom na.
Sagot ko lahat.
Sige, susumbong kita.
Magaling ka talaga.
Huwag mo isumbong. Sagot ko lahat yan.
Magaling ka.